Hi guys, nakakatuwa. Yan. Lakad tayo papuntang No Frills grocery store. thirteen minutes walk siya. Ayan ang paligid. Yan. Yan. Medyo icy talaga. Ang dami ng mga
Turn right onto Spruce Drive.
ay, sarap maglaro. Yan ang No Frills. Yay! Nakakatuwa. Ang dadaanan, no? Ito medyo na-plow na to eh. So kaya ako makatawid. Here. Ayan na, look at that. Ah. Wala lang, feel ko lang maglakad. Ayan. Bibili lang ako ng patatas. Magluluto ng nilaga. Life here in Estevan. Ayan na siya.